Okay, mamaya na ako mag-order, okay?
Hi, Lo! Lo, kamusta po kayo? Namiss ko po kayo. <laughs> Lo, alam niyo po ba, masarap yung pagkain dito. Tara, order na po tayo. Libre ko po kayo.
Zoey, kung palabas lang ito, tumigil ka na. Dahil mabibisto at malalagot ka rin tulad ng mami mo.
Lo, I'm not putting on a show po. Galit po talaga ako kay Mommy. Magkaaway po kami. Lo, tinakwil ko na nga po siya eh. Kasi hindi ko po talaga masikmura yung mga ginagawa niya. And people hate me because of her. Kaya kahit anong pong gawin ko, hindi ko po ma-redeem yung sarili ko. Pero Lo, hindi po ako susuko. Gagawin ko po lahat para matama ko po lahat ng mga mali ko.
Good. Babawiin na namin yung SPA kay Moira. At pagkatapos noon, mawawala na si Moira sa buhay natin para makaumpisa ulit tayong lahat.
Honestly, Lo, alam niyo po ba masakit pa rin sa akin isipin na wala na si Mommy sa buhay natin. Pero dapat lang mangyari sa kanya yun. Kasi sinira niya yung buhay natin. Deserve niya lahat ng kamalasan na nangyari sa kanya. Kaya, Lo, kung ano man po yung plano ninyo, just let me know po. Tutulungan ko po kayo.
Salamat. Pero hindi na kailangan dahil katulong naman ni Obeng si Giselle dito. At habang nagre-recover ang daddy mo, eh, si Giselle will take over and manage Apex again. Okay?
Lo, ibig sabihin po ba nun, pababalikin niyo si Analyn sa Apex?
Kung gusto niya.
Pero Lo, paano na po ako? Ano na po mangyayari sa akin? Lo, paano po kung hindi niyo po ako mapatawad? Kung hindi niyo po ako matanggap? Paalisin niyo din po ba ako sa Apex? Lo, sa buhay niyo?
Ano bang pinagsasasabi mo, Zoey? Oo, may duda pa rin ako sa iyo ngayon. Pero pareho naman kayong anak ni Obeng. Pareho kayo ni Analyn na may karapatan sa Apex. Balang araw, sa inyong dalawa mapupunta ang Apex dahil kayo ang mga apo kong tanyag.